Yun, yun yung may ano, yung sasakyan.
Oo, hindi lang. Tol, hindi lang tol, kaya sa dol tol, masih makabantay ba? Hindi lang kami makabantay. Layo-layo lang gamay kay bisig makabantay ba?
Uh, yung may-ari, nag ano, yung ano yung sa sasakyan ni Jenny mga tol. Pero yung sasakyan na puti mga tol, hindi po yun. Yan po yung ano, sasakyan.
So tol, sinusundan ho namin yung sasakyan na puti mga tol.
So, ayan po.
Papuntang bundok doon tol, yung bundok doon. Punta. Dito kami ngayon sa bahay ng may-ari ng van na puti na hinahanap namin mga tol.
Magpaalam na lang namin siya na ano, ginagamit na ng mga bandido yung puting van niya sa pangingidnap at yung anak ko mismo ang kinuha ng mga
Kasi uh, report muna namin siguro dito na hindi pa namin nakita. Kasi may nakikita kami mga tol, hindi yung ang plate number na hinahanap namin. Kaya pasensya na mga tol. Binalikan namin yung may-ari.
yung ano,
Uh, kausapin namin ito. Saka mag-report kami na hindi pa namin nakita kasi kawawa yun mga tol, yung may-ari.
sabihan namin siya na ano, na baka na ano na ginamit na ng bandido yung ano, van niya sa pangingidnap.
O saka mga tol, yung van na puti mga tol, kinidnap na ho yung anak ni Jenny mga tol. Uh, sana, ang plano namin ito mga tol, sana dala namin yung may-ari para mahanap namin yung van na puti na talaga eh.
Oo.
Kasi nakasik ng lagim na yung van na puti mga tol.
Pupuntahan namin na pupuntahan namin lahat ng mga ano ngayon, mga pwedeng puntahan ng ano, doon sa ano, ano yun doon, sa doon sa ano, bundok.
Oh, bundok. Yan na.
Magbabaka sakali kami baka pupunta doon.
Yan na.
Yeah.
<clears throat> Yo.
Ayo.
Ay, sino po yun?
Yeah.
Ay, uy, tuloy
Kami.
Pasok, pasok.
po kayo.
Pasok, pasok.
Pasok, tuloy po kayo. Anong kailangan natin?
Ah, dito kami kasi yung ano.
Pasensya na tol kasi hindi pa natin nakita yung sasakyan mo ba? Marami kaming nakikita na puting sasakyan pero hindi yung plate number na binigay mo sa amin.
Oo, pero pa paalam lang namin sa'yo na ginamit na ng mga bandido yung puting van mo, kinidnap ang anak ko.
Ay,
Hmm.
Kuha na nila yung anak ko. Oh.
paano na yan ngayon?
Yan nga ang ano, uh, isasama ka namin sa ano, uh, punta namin ng bundok. Babaka sakali na baka doon nila dalhin yung anak ko.
Kailan ang punta niyo doon?
Hindi na, ngayon na mismo.
Ngayon na mismo?
Oo.
Eh, mahirap ito tol kasi yung sasakyan mo ginamit na sa karahasan.
Ginamit na sa kasamaan ng ano.
Ya, anong kailangan gawin? Para ma...
Mailigtas?
Siguro sama-sama na lang ang plano namin.
Kung
Ah, sasama ka lang siguro. Sakay ka na lang kay Jenny siguro pa para maano, para masiguro ba na yung sasakyan, kasi may time isa tol na may puting sasakyan, nilapitan namin ni Elektra. Mabuti na lang at hindi namin pinasok kasi isa lang yung numero ang magkaiba. Muntik kaming ano, na oh, kami, kamali kami ba?
magkamali kayo.
Kasi tiningnan ko na sa malayo, parang yun, katulad lahat halos. Kaso isang number lang ang magkaiba ba? Muntik ko na sanang pasukin. Kaso mabuti tiningnan ni Elektra na hindi yan kasi magkaiba yung isang number.
Ah, ganun ba?
Oh, plano namin ngayon, sasama ka siguro namin para makita natin. Kasi marami ring mga ano, maraming van na puti dito. Hindi natin masiguro ba.
Magkapareho talaga.
Oh.
Buti na yung ikaw na mismo makakita para alam natin.
Kaya ito yung plano. So,
So, anong dapat gawin? Para, papunta natin doon para makuha ng sasakyan.
maghanda tayo. Handa tayo ng
Handa lang tayo.
Maghanda, mahanda muna tayo. Anong kailangan dapat gawin? Eh,
grabe talaga si Commander Angel. Yung pamangkin ko pa yung
sabi nila, sabi nila, bandido nga matigas daw yun.
hmm,
Oo nga. Ba, ano yun?
grabing bandido tol.
Bagong commander yun.
May vlogger na nga pinatay tol. Doon sa ano, uh, kamag-anak ni S G.
Oo.
Mm, yun ang ano namin ngayon para Richard.
Si ang pangalan doon?
Richard.
Richard Guschang, pangalan yung account niya.
Ghost Chang thirty-five.
Binaril ang isang bandido kasi nakabunit daw yung bumaril.
Mm. Mm, yung ano niya, yung account niya, Ghost Chang thirty-five.
Hindi lang ma aninag ang mukha kasi na ano, gaagaw takip silim ba? Papuntang gabi.
Nag ano daw yun, nagbunit ng itim, tapos parang ano, parang bandido ba.
O suot ng bunit.
Kaya sinabihan kami ni S J, tinawagan kami ni S J na uh, mag-ingat daw tayo kasi po baka mga alipores ni Commander Angel yung is inisa-isa ba.
Na mag-ingat daw tayo dito. Uh, vlogger, ano, inisa-isa na.
Kaya para masafety tayo, isang pwersa tayo pupunta doon sa ano, sa paghanap sa anak ni Jenny at saka sa Bana Puti.
Hmm. Yun. Kasi mahirap dito tol. Masid-masid tayo sa labas. Hindi tayo makaibasid. Bantay kayo.
Hindi mo, hindi mo namamalayan baka ano, yung sasakyan dumadaan lang dyan sa ano.
Ah, kape muna kayo mga tol. May,
Wag na, wag na.
Huwag na, huwag na, huwag na.
Wag na.
ha?
Huwag na.
Salamat sa pag-abala tol.
Salamat sa ano, pag-abala.
May, tol.
Hindi pa talaga namin nakita. May na, mas minabuti namin tol na isasama ka namin siguro. Pero pag may mga bandido na tayong makikita, safety ka lang, huwag ka lang lalapit kasi alam naman natin yung mga bandido, mga walang mga pusakal yan. Mahirap na baka madamay ka pa.
Oo nga.
Pero talagang madadamay ka nito tol kasi sasakyan mo naman yung ano, ang uh, talagang siguro lang natin yung seguridad mo.
Sasakyan mo yun.
Pag may mga mga ano na, mga delikado na, mga critical na, huwag ka lang masyadong mapalapit para hindi tayo ma ano, maapiki ba.
Oo, sa alanganin.
Oo, hindi tayo maalanganin. <clears throat> So, shout out pala sa lahat ng mga, so mga tol, uh, sa mga viewers dyan, mga big love shout out sa lahat. At saka sa mga viewers dyan na uh, solid supporters namin po. Uh, pakishare po ng video namin, uh, Electra Adventure, ayun. Saka Jane Adventure. Uh, at saka sa akin po, pakishare po mga tol. Uh, malaking tulong na po yun sa amin mga tol, na may share yung video namin para makalat na ano nang, nang, ano nang kaganapan namin dito mga tol. Kaya thank you sa mga nag-share at sa mga hindi pa nag-share mga tol. Uh,
Sana po patuloy niyo kami suportahan.
pakishare na po. Mm. Sana patuloy nyo kaming suportahan. Saka suporta kayo dito kay Kuya Willie na yung sasakyan niya mga tol hindi pa namin nakita. Baka may mga viewers dyan na nakikita ng bana puti na uh, kahina-hinala yung kilos. Uh, mag-comment po kayo kung saan banda pa, baka dumating na rin doon ang ano, bana puti na may mga kahina-hinalang kilos ng sasakyan. Uh, magsabi kayo o mag-comment kayo kung saan kasi kahit na malayo-layo, handa tayong tumulong. Baka ano natin, makuha natin yan. So keep on support po mga tol, uh, sa aming tatlo at sa lahat ng mga uh, hunter na na-explore ngayon. Uh, sana mga tol, uh, safety tayo sa ating bawat explore. So yun. So ano nito? Kasi wala tayo talagang lead kung saan natin ma, ano, mahagilap yung bana puti.
Pati yung pulis walang update.
Pati ang pulis nga walang update. Wala, wala ka pinunta ng, wala ka, hindi ka pinunta ng pulis dito.
Walang, walang update sa akin. Hanggang ngayon.
Kasi nga, mag, ano sila, mag,
Kasi
Isang,
um,
hindi
parang,
maraming puting van kasi.
naman uh, ang kuan na nun, naka lisod ato kay ano, uh,
Hindi nila ma,
Hindi lang yung truck mo yung ano, maraming kaso rin silang natupag ba ganyan.
Mm-hmm.
Kaya wala siguro silang update. Sana sa mga pulis o sa mga may kapangyarihan.
Marami silang inas inasikasong ano, kaso.
O marami silang kaso siguro inasikaso, hindi pa yun siguro na ano. Kasi pa, ano yan eh, may mga taong itinalaga talaga dyan.
Wala nga.
Mahirap dito kasi patayan doon, patayan dyan, karnap doon. Kaya,
Tayo na lang kikilos para
oh. So mabuti partner mo tol na ano, hindi kay mabla ka sa truck ba? Luwi kayo no?
Ah, pinabayan na sa may kapal yun.
Talagang isinira namin yung pinto mga tol. Kasi kakarating lang namin, naming tatlo. <clears throat> Marami ka palang kapitbahay tol.
Dami yun.
Maingay rin yung kapitbahay mo tol ba? Pero makita na ng truck mo tol. Rescue yung ginato, bahala na kung sumitabo. Eh, pag inabuhi, ba mo no? Luwi kayo kita.
source, source of income nila.
Oh,
Ano, may tao sa labas. Tingnan mo doon.
namin na siyagit.
May sabit na doon.
Hmm, bibenta ng ano, ano yun?
Ah, uh, na.
Pwede buksan siguro mo, sandali no?
Ano na para
Pwede na. Ayun boss.
Ah.
ayun, ano, may may tingnan natin sa labas mga tol, no,
Masid-masid tayo mga tol sa labas.
May
kung dito, baka kasi may tao po doon.
Atay.
Doon,
Ayun.
Ha?
may may sakyanan na
Parang may nakita ko, tol.
Huwag ka, huwag kang labas, huwag kang labas.
May nakita ko.
Huwag kang lumabas.
Yung puting van, parang sa akin yun.
Kita ka. Ay, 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 isa. Diri, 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 bintana, tanama.
baka tanaw tayo sa bintana, tanaw sa bintana.
Yan.
Number.
Parang sa akin yun, tol. Ay, sa akin nga yun, tol.
Atay, relax na, relax na. Planuhan na to.
Relax lang. Plano, pagplanuhin natin to. Kung ano gagawin natin.
Planuhan na to. Relax lang, relax lang.
Ah, pwede susundan natin yan,
Sa akin yun.
Oh, sundan natin.
tol. Susundan natin yan, tol.
So, paano?
Hmm, paano yan?
Susundan natin.
Isa, ay, isa, ako sa unang gawas ha.
Sa akin talaga yun.
Sige, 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 sige.
Mga tol na kung
Balik, balik, balik. Balik na, tadol kay basig na pa sa dool.
Baka, baka nandyan si ano.
Anghel,
Basig na si Commander Angel ba?
Baka si Commander Angel pala dyan.
Commander Anghel. Yan, yan po mga tol, no.
Relax lang tol, relax lang tol. Ayo pag kuan tol, ay pag gawas na yun kayo
Yung may-ari po tingnan
Dahan-dahan muna tayo.
delikado kayo.
namin kasi may taong may taong sumisigaw dyan sa labas.
Dahan-dahan muna tayo. Huwag tayong basta-basta padalos-dalos sa ating ano.
May taong sumisigaw sa labas mga tol. Kaya
Oo, may taong sumisigaw. Hindi pwede padalos-dalos tayo sa ating ano, kilos dahil baka malagay sa alanganin ang pamilya ni Kuya Willie. Baka nandyan din si Commander Angel naka ano.
yung plano namin ngayon mga tol, susundan namin yung sasakyan mga tol pa ano, kung saan papunta yun.
Susundan namin yung sasakyan kung ano. Oo, hindi, wag lang tayong malapit masyado dahil baka matunugan nila na, na nakasunod tayo.
Kasi may may ano daw, may timailhan yung may-ari ng sasakyan kaya nakilala niya ba?
Mm, may may alam niya. Oo.
Hmm.
Alam niya yung sak- sa sasakyan niya kaya
Hmm, kaya na ano niya sa pa, ano no. Kaya pala may sumigaw yung tao dyan sa labas.
oo, ma- kaya pala may ano, sumigaw.
So ngayon po mga tol, nakilala na yung sasakyan mga tol.
So ngayon mga tol, ah, nakita yung sasakyan, susundan natin yun para malaman natin.
Tol, relax lang tol, ha, tol. Relax lang tol. Sakay lang ka rason sa motor ha. Magmotor ta pag sundan na to na. O, ta, punta na tayo. Teka lang, teka lang.
Hmm, mahirap na magpadalos-dalos tayo, marami silang kapitbahay, baka magkaengkwentruhan pa dito. Kawawa naman yung mga kapitbahay nila, madamay. Kaya ano, mag kaya yung ano, pinagsabihan ni ano na magtago muna ang mga kapitbahay.
Uy, teka lang, teka lang. Motor mo, motor nyo. Motor, motor. Motor ta. Tol, dyan ka sakay, tol.
Kuya, ikaw mag marunong ka kuya.
Diyan na, diyan na, diyan na. Huwag ka mo, tol, huwag ka mo.
Yan po mga tol, nakapunta na po kami. Susundan po namin mga tol yung ano, sasakyan ni Willie mga tol kasi po ah, nakita na po sa may-ari yung sasakyan na kasi may timailhan na sila mga tol.
Kanang sobrang dami na may ano pa dito, may puting sasakyan. Dito sa Manila.
Tama ka pala.
Uh, yun yun yung may ano, yung sasakyan.
Oh, hindi lang. Tol, hindi lang tol, kanila sa dool tol, masih makabantay ba? Hindi lang kasi makabantay. Layo-layo lang gamay kasi makabantay ba?
Uh, yung may-ari nag may nagmamaneho sa sasakyan ni Jenny mga tol, pero yung sasakyan na puti mga tol, nandun po mga tol. Yan po yung ano, sasakyan.
So tol, sinusundan ho namin yung sasakyan na puti mga tol.
Oh. Ayan po.
Papuntang bundok doon tol, yung bundok doon. Puntan.
Oh.
Tara, tara, tara.
Yan po. Yan po yung
Huwag lang tayong papalapit kasi ma malakas na baril yung dala nila. Baka makita tayo ba?
um, yan mga tol, no, sinusundan po namin yung sasakyan na ba na puti na papuntang ano, papuntang bundok mga tol.
Babalikan tayo. Ha?
Buti na lang, binuksan natin yung pinto ng bahay ni Kuya.
Gani, timing kaayo.
Oo.
Isa na pa kay isuroy dito ni.
Unsa kay gikarga na ba? Dol, basig na dai mong anak dol.
Wala, siguro, okay.
Mm.
Magindang ko naglain og kuan.
Oh, sana mga tol, no, maligtas namin yung sasakyan no, at saka yung anak ni ano, ni Jenny Adventure po.
Padung bukid daw, bukira daw.
Oh, padulog bukid.
Dapat di kita padool kay maka maalarma na sila. Delikado kayo.
Ngani ba kay na kuan ni kuan?
Gani.
Kay yung sa
Oh.
Kaugubot ka.
So hindi kami nagpapalapit talaga mga tol kasi mahirap na na ano tayo. Lapit tayo baka maka-alarma yan. Kaya mahirap pa yung daan dito mga tol. Lubak-lubak. Baka maalarma yan mga tol, agoy, delikado. Pero talagang dyan sila na Bundok oh, papunta. So sinama na po namin yung may-ari mga tol.